Baka ibababidyo.
Huwag, huwag kang gumalaw. Ganda ng bag ni Peniel, oh.
Wag mo na po sa mukha ko.
Original. Mamahalin. Grabe, oh.
Benta ko na yan. Dagdag ko.
No, tingnan mo. Tingnan natin yung...
Yung man ako bag.
Oh.
Uy! Wag, wag, wag na po.
Wala namang panty dyan. Huwag ka munang malikot.
Wala po.
Pakita natin yung loob ng bag.
Abo!
Mm.
Sabihin mo niyan mga dagon.
Huwag ka malikot ba? Original yan eh. Tingnan natin yung original.
Okay na po yan. Original po talaga yan.
Hindi. Hindi para makita nila kung ano talaga yan.
<laughs> Hindi ba? Sabihin po baka ano, ma-make up, maadag ako.
Ano ba? Hindi bawal. Bawal sa amin. Hindi bawal sa amin to. Yan oh. Tingnan mo.
Ate Amara, wag na. Sa bahay na lang.
Sandali.
Sa bahay.
Hindi, hindi, hindi. Ito, ito, ito ba? Ito, ito lang oh. Itong, ito, ito, ito. Ito, oh. Yan, makapal. Oh. Ganda. No? Hmm. Ganda ng bag ni Peniel. Makapal. Tibay yan. Matibay.
Yeah.
So, anong masasabi mo, Peniel?
Siyempre po, ano, una sa lahat, thank you po sa nagbigay nito, sponsor na din po.
Masaya.
Thank you so much po.
Pero, napakasaya mo talaga.
Um, opo, tapos po nagbigay din niya ng ano, para bag, para sa pag-aaral ko po daw.
Grabe. Yayaman ka dito, Peniel, sa Kalingap.
Thank you so much.
Diba? Ah, musta naman yung mga kapatid mo, Peniel?
Um, so ngayon, ano po, nangungumusta naman po. Mabuti naman, okay naman po sila.
No, nag, uh, nagtanong sila, ano, yung mayaman ka na ba dyan?
<laughs> Hindi po.
<laughs> Ayan, si Peniel guys, no, masaya. Masaya siya nakatanggap. May natanggap na rin siyang mga, mga galing sa U S A.
Damit po.
Ayan, hawak na relo, backpack, tsaka yung lotion. Ano po yung natanggap mo? Lotion, backpack, at saka jacket.
Damit, jacket.
Ayan, si Peniel.
Relo.
Relo. Kaya, paunti-unti na si ano, Peniel. Ayun. Sige, doon ka. Hmm. Ito si Peniel, guys. Happy, happy. Masaya po siya dito sa Kalingap. Ang saya niya. Siya, worth it talaga na nandito siya, guys. No? Masayang masaya. Nagkaroon na po siya ng mga gamit na unti-unti. Yan. Unti-unti na magkaroon siya ng gamit na mamahalin. Diba? Matitikman na niya ang hindi matitikman. Saan ka pa niyan? Oh, sa mga gusto pang magbigay kay Peniel, andito lang siya. Naghihintay. <laughs> Ah. So mga guys, andito kami sa labas. Grabe si Peniel. Masaya ko guys para sa kanya. Kasi natikman niya yung mga hindi niya natikman sa buhay. Masaya ako sa kanya, masaya. So ayan. Okay, andito lang kami. So dito lang tayo guys. Ayan. Waiting na po tayo sa hapunan. Ayan, hapunan mamaya.